Ang tunay na alagad ni Kristo, tinatanggap si Kristo, pati kanyang salita. Eh, napakaraming utos ni Kristo. Hindi ka nasusunod sa utos. Halimbawa, sabi ni Kristo, dose nuwebe, Roma, salita ni Kristo ito, sinulat ni Pablo.
Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw.
Ay, oh,
Kapuotan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti.
sabi ni Kristo, kapuotan mo raw ang masama. Huwag kang sasama sa masama. Masama ba ang lasing? Huwag kang sasama sa maglasing. Sa magdadrugs, huwag kang sasama ron. Abhor evil. Oh, and cleave to that which is good. Makisanib kayo sa mabuti. Utos yan eh. Susundin mo, hindi? Ba, pagka-utos at ikaw ay Kristiyano, susunod ka, utos ni Kristo yan eh. O, sabi ni Kristo, mga lalaki, mahalin ninyo ang asawa nyo. Utos ni Kristo yon. Gaya ng sarili nyong katawan. Pakinggan nyo, basahin natin sa singko ng Efeso.
twenty-eight.
Hmm.
Gayon din naman, nararapat ibigin ng mga lalaki ang kani-kaniyang sariling asawa na gaya ng kanilang sariling mga katawan.
Gaya? Utos ni Kristo yan, hindi mo ba susundin? Ikaw na lalaki, mamahalin mo yung asawa mo parang sarili mong katawan. Ayaw mong sampalin, huwag mong sasampalin ang asawa mo. Ayaw mong magutom ang katawan mo, huwag mong gugutumin ang asawa.